So sa ating pag, uh, pag-aaral nitong Psalms uh, chapter one, ito na yung panghuling uh, uh, punto natin sa siring ito na pinamagatan natin ang pagkamapalad ng isang taong matuwid. Na alam natin kung sino yung tinutukoy na taong matuwid dito. Ito uh, sa ating panahon ay ang mga Kristiyano. Now, tignan natin ang Psalms chapter one sapagkat dito inilalarawan ang mga katangian ng isang taong matuwid o isang taong Kristiyano na totoo. Basahin natin ang buong kabanata ng Psalms chapter one, verses one hanggang five. Ganito ang sabi. Mapalad ang taong lumalakad sa payo, at mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni umuupo man sa upuan ng mga manunuya.
Hmm.
Kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan, at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan.
Hmm. Hmm.
Siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang dahon na may hindi nalalanta, at sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay siya. Ang masama ay hindi gayon, kundi parang ibang itinataboy ng hangin. Kaya't ang masama ay hindi tatayo sa hukuman, ni sa kapulungan ng matutuwid ang makasalanan. Sapagkat ang lakad ng matuwid, ang Panginoon ang nakakaalam. Ngunit mapapahamak ang lakad ng makasalanan. Ang Diyos ang magpala sa atin sa pagkakabasa ng kanyang salita. Napakahalaga ang bagay na ito. Na ating napag-aralan sa mga nauna nating pag-aaral tungkol sa pagkamapalad ng isang taong matuwid, mayroon siyang katangian. Una, ang taong matuwid, tinatanggihan niya ang payo, ang daan, at ang upuan ng mga manlilibak. Okay? So, ating apply agad ngayon, ang mga Kristiyano hindi tumatanggap ng payo ng mga makasalanan. Hindi namumuhay sa style ng mga makasalanan at hindi umuupo sa mga upuan ng mga manlilibak. Hindi lamang siya tumatanggi sa tatlong ito, kundi isang taong matuwid, meron siyang pinipili. Mas higit niyang pinipili ang matuwa sa kautusan ng Diyos at ang magbulay sa salita ng Diyos o kautusan ng Diyos kaysa tumanggap ng payo ng makasalanan Tumayo sa daan ng mga masasama at umupo sa mga upuan ng manditipa. Kaya naman, ikatlong katangian ng isang taong matuwid, dahil siya'y tumatanggi at kanya namang pinipili ang kabutihan, siya ngayon ay puno ng unawa. Now, ano itong unawang ito? Verse three, makikita natin na isang taong matuwid, itinulad siya sa isang matibay na punong kahoy. Ito yung nauunawaan ng isang taong matuwid. Kumbaga sa ating panahon, ang isang Kristiyano na hindi nakikiayon sa takbo ng sanlibutan, mas pinipili niya ang magbulay ng salita ng Panginoon at matuwa sa salita ng Panginoon. Alam niya ang kanyang katayuan. Siya'y tulad ng punong kahoy na matatag. Now, bakit sa punong kahoy itinulad ang isang taong matuwid? Sa verse three na ating pag-aaralan ngayon, mayroong dalawang dahilan. Basahin natin ang unang dahilan sa verse three. Siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig, na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang dahon na may hindi nalalanta. Sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay siya. Dito, unang-una natin makikita kung bakit matatag ang isang punong kahoy, dahil ang punong kahoy ay nakatanim. Ang sabi dyan, nakatanim. Now, siyempre, pag sabi nakatanim, ang puno, aba, natural, ito'y nakapirme. Pag hindi nakatanim, ay buwal, walang buhay. At pansinin natin, ang sinabi ng talatang ito, na ang puno ay nakatanim saan? Sa tabi ng agos ng tubig. Ibig sabihin, doon siya nakapirme sa tabi ng agos ng tubig. Now, bakit sa agos ng tubig itinanim o nakatanim ang punong ito? Now, pakinggan nyo ang panig ni Job. Job chapter fourteen verse nine. Ganito ang pagkakasabi. Gayunmay, sa pamamagitan ng amoy ng tubig ay sisibol iyon at magsasanga na gaya ng batang halaman. Napakalinaw rito na ang isang puno na itinanim sa tabi ng ilog o batis ng ilog, nakakaamoy siya ng tubig. At dahil dito, sumisibol siya. At kapag siya'y sumibol, siya ay magsasanga gaya ng isang batang halaman. Napakahalaga ng isang puno maitanim sa tabi ng ilog dahil ito ay nakakaramdam, nakaka, nakakaamoy ng sustansya ng buhay. Napakinggan natin Ang isang matalinong tao o isang taong matalino na hindi siya nagtatanim ng kanyang halaman sa disyerto o sa bato, kundi itinatanim niya talaga sa tabing batis o agos ng tubig. Tingnan niyo ang sabi sa Ezekiel seventeen eight. Ganito ang sabi. Inililipat niya ito sa isang mabuting lupa sa tabi ng maraming tubig. Matalinong magsasaka ito o matalinong tao ito na magtatanim siya ng puno hindi sa bato o sa disyerto, kundi inilipat niya ito sa isang mabuting lupa. No? Ezekiel seventeen eight. Sa tabi ng maraming tubig. Bakit? Upang makapagsanga at makapagbunga, upang maging mabuting puno ng baging. Tatlong katangian ang layunin nitong mag-, isang matalinong magsasaka na ang kanyang tanim ay itatanim niya sa tabing ilog. Bakit? Sapagkat sa tabing agos ng ilog, ito ay makapagsasanga. Ikalawa, ito'y makapagbubunga. At ikatlo, ito'y magiging mabuting puno. Now, alam natin paglalarawan ito sa mga Kristiyano, sa atin. Saan nakatanim ang Kristiyano? Dapat. Kailangan ang isang Kristiyano para lumago siya sa kabanalan, sa katwiran, sa karunungan. Sa mundong ito, dapat mas matalino tayo kaysa mundo. Kailangan siyang matanim din sa tabi ng batis ng ilog. Na ano ito? Saan tayo dapat matanim? Tignan natin ang unang sinabi sa Salmo noventa y dos. Itinanim, kung saan itinanim ang puno na tumutukoy sa atin, verse twelve to thirteen. Ang sabi, ang matuwid, nakita nyo, Kristiyano tinutukoy dyan. Ang matuwid ay umuunlad na parang puno ng palma at lumalagong gaya ng sedro sa Lebanon. Bakit? Sila'y nakatanim sa bahay ng Panginoon. Yun pala yung una. Dapat ang isang Kristiyano ay dapat nakatanim sa bahay ng Panginoon. Na ano yung bahay ng Panginoon ngayon? Ang iglesia. Dapat siya ay maging kabilang, kasapi, nang sa ganun, siya ay makapanipsip ng katas, sustansya at buhay ng kanyang kaluluwa. At ang sabi, at lumalagong gaya ng sedro sa Lebanon. Sila'y nakatanim sa bahay ng Panginoon. Sila'y lumalago sa mga bulwagan ng aming Diyos. Sila'y namumunga pa rin sa katandaan. Sila'y laging puno ng dagta at kasariwaan. Yan ang sinasabi sa uh, Ezekiel seventeen eight.
No? Tayo, ang isang Kristiyano ay dapat nakatanim sa bahay ng Diyos. Ngayon, sa bahay ng sa Diyos tayo dapat nakatanim o namamalagi? Tignan natin ang sabi sa Ephesians chapter five, verse twenty-six to twenty-seven. Ang sabi, Ephesians five, twenty-six to twenty-seven, upang kanyang pakabanalin siya na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita, upang kanyang maiharap sa kanyang sarili ang isang maluwalhating iglesia na walang batik o kulubot o anumang gayong bagay, kundi siya ay maging banal at walang dungis. Gayon din naman, nararapat, no? Nararapat, uh, I'm sorry, lumagpas ako doon. Ang sabi sa verse twenty-six, upang kanyang pakabanalin siya na nilinis sa pamamagitan ng paghugas ng tubig sa salita. Now, hindi lamang pala ang isang Kristiyano ay dapat matanim sa tabi o sa tabi ng bahay ng Diyos, dapat din siyang nakatanim sa tabi ng salita ng Diyos. Dahil salita ng Diyos, anong ginagawa ng salita ng Diyos? Ito yung naglilinis ng ating buhay. Kapag tayo'y laging nakakarinig ng aral, o lagi tayong nag-aaral ng salita ng Panginoon, nalalaman natin kung ano yung dumi, ano yung ugali natin na hindi sang-ayon sa Diyos. Makikita natin sarili na hindi tayo nakikiayon sa takbo ng sanlibutan, hindi tayo tumatanggap ng payo ng mga masasama, hindi tayo lumalakad sa daan ng mga makasalanan, at hindi tayo umuupo sa upuan ng mga manlilibak. Nalilinis tayo doon. Tingnan niyo ang sabi sa Ezekiel thirty-six twenty-five. Bagamat ito ay tumutukoy sa Israel sa kanilang panibagong buhay na magkakaroon ng bagong kapanganakan, pero sabi ganito. Sabi sa twenty-five, ako'y magwiwisik ng malinis na tubig sa inyo, kayo'y magiging malinis sa lahat ninyo, ninyong karumihan, at lilinisin ko kayo sa lahat ninyong mga Diyos-Diyosan. Salita ng Diyos ang tinutukoy dyan, na magwiwisik o maglilinis sa atin. Kaya hindi lamang tayo dapat sa templo nandyan, bagamat siguro lagi tayong dumadalo, pero kung wala tayo sa salita ng Panginoon, hindi tayo malilinis. At hindi lang yun. Ang, ang salita ng Diyos ang siyang naghuhugas ng ating masamang budhi. Hebrews chapter ten, verse twenty-two. Ganito ang sabi, tayo'y lumapit na may tapat na puso sa lubos na katiyakan ng pananampalataya na ang mga puso ay winisikang malinis mula sa isang masamang budhi na hugasan ng ating katawan ng dalisay na tubig. Yung ating budhi, no?
Nalilinisan ng salita ng Diyos. Bakit? Natutuwid tayo. Di ba? Mayroon tayong ginagawang kasalanan, akala natin napakaliit lang, pero ang isang maliit na pakikipagkompromisyo, no? Yan ang makapagbibigay sa'yo ng guilty conscience. At dahil sa salita ng Panginoon, tuturuan ka paano mo ito i-confess, paano mo ito tanggapin, aminin sa Diyos na ika'y nagkasala, then malilinis ang iyong budhi. At hindi lamang yan. Hindi lamang tayo dapat natanim sa bahay ng Diyos, sa salita ng Diyos, pero totoo niyan, dapat hindi lamang yung tayo ang nakatabi, kundi mismo ang salita ng Diyos o ang tubig nasa loob natin. Tingnan sabi ni Jesus Christ, John seven thirty-seven. John seven thirty-seven, ganito ang sabi. Hanggang thirty-eight. Hanggang thirty-nine na. Nang huling araw ng dakilang araw ng pista, si Jesus ay tumayo at sumisigaw na nagsasabi, kung ang sino man ay nauuhaw, lumapit siya sa akin at uminom. Ibig sabihin, sumampalataya sa akin. Ang sumasampalataya, sabi sa thirty-eight, sa akin, gaya ng sinabi ng kasulatan, mula sa kanyang puso ay dadaloy ang mga ilog ng tubig na buhay. Pinaliwanag dito sa thirty-nine, ngunit ito'y sinabi niya tungkol sa Espiritu na tatanggapin ng mga sumasampalataya sa Kanya, sapagkat hindi pa ipinagkaloob ang Espiritu, sapagkat si Jesus ay hindi pa niluwalhati. Nung oras na yon, nananawagan si Kristo, kasi sino mang sumampalataya sa akin, dadaloy ang tubig sa kanya mula sa kanyang puso. At ito yung pagdating sa kamatayan ni Kristo. Ngayon nabuhay si Kristo, kaya ang sino mang sumasampalataya, nasa kanya ang tubig, ang banal na Espiritu. Kaya ang isang taong matuwid na nandyan sa templo o sa bahay ng Diyos, nandyan sa salita ng Panginoon na kanyang kinaligayahan at pinagbubulay-bulay, ang Espiritu ng Diyos ang gumagabay sa kanya sa loob. Kaya ang taong matuwid, maingat sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. Kaya sabi sa verse one, mapalad ang mga taong hindi nakikiayon sa payo ng makasalanan, hindi lumalakad sa lakad ng mga masasama, hindi umuupo sa upuan ng mga manliliba. Matalino siya eh, matuwid kasi siya. Kasi siya'y nakatanim sa bahay ng Diyos, nakatanim sa salita ng Diyos, at mismo ang salita ng Diyos nakatanim sa kanya, ang Espiritu ng Diyos.
Kaya nga, ang unang uh, unawa ng isang taong matuwid, unawa niya sa isang punong kahoy. Ang punong kahoy ay nakatanim. Nakatanim. Ikalawa, matatag ang puno ng kahoy sapagkat ang puno ay nagbubunga. Tingnan niyo ang sabi sa verse three again sa ating text. Siya'y gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang dahon na may hindi nalalanta sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay siya. Nagbubunga ang isang puno kapag nasa tabi ng agos ng tubig. Ganon din ang Kristiyano. Ang Kristiyano ay nagbubunga ng kabanalan at katuwiran kapag siya'y nakatanim sa bahay ng Diyos, sa salita ng Diyos, at sa Espiritu ng Diyos. Na bakit nagbubunga? Papaano makapagbubunga ang isang puno kapag nasa tabi ng ilog? Basahin natin si Jeremiah seventeen verse eight. Jeremiah seventeen verse eight. Ang sabi, sapagkat siya'y magiging tulad sa punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig at gumagapang ang mga ugat sa tabi ng batis. At hindi natatakot kapag dumarating ang init, sapagkat ang mga dahon nito'y nananatiling sariwa at hindi mababalisa sa taon ng pagkatuyo, sapagkat hindi ito tumitigil sa pamumunga.
Mm.
Yun ang punong matatag, matibay. Yun ang Kristiyanong matatag na marunong tumanggi sa takbo ng sanlibutan at marunong pumili ng higit.
Amen.
Walang iba kundi matuwa at pagbulay ng kautusan ng Diyos. Dahil dyan, ang isang taong matuwid mayroong tamang unawa na siya'y hindi ordinaryong tao lamang sa lupa. Tulad siya ng isang punong kahoy na nakatanim at ikalawa, nagbubunga. Dahil ang kanyang mga ugat ay talagang naghahanap doon, humahaba yung kanyang ugat, hinahabol niya kung saan yung ilog. Kaya ang sabi diyan, walang takot sa panahon ng tag-init. Ay isang Kristiyanong matatag, hindi basta-basta <clears throat> nauuga ako ng problema. Kung walang pera, hindi nagdadadada. Pag walang pagkain, hindi nagrereklamo. Dahil namumunga siya ng katuwiran at kabanalan. Lumalalim ang kanyang ugat, tumitibay. Walang pagkabalisa. Sa taon ng pagkatuyo, <laughs> ang kanyang lakas at ang kanyang puwersa nanggagaling doon sa salita ng Diyos, sa bahay ng Diyos, sa Espiritu ng Diyos, hindi sa kanyang nakikita.
Mga Kristiyanong sanggol, konting problema sa bahay, ngangawa na yan. Makikipagkompromiso na yan. Aayon na yan sa payo ng mga masasama. Lalakad na yan sa style ng mga makasalanan. Upo na yan sa upuan ng mga manlilibat. Hamakin niyang Diyos. Bakit ganito? Pero isang taong matuwid, puno siya na nakatanim at nagbubunga. Ganito magbunga ang isang taong matuwid. Dahil gaya nga sinabi sa Joshua one eight, ang sabi sa Joshua one eight, ang aklat na ito ng kautusan huwag aalisin sa iyong bibig, kundi ito ay iyong pagbubulay-bulayan araw at gabi upang iyong masunod ang ayon sa lahat na nakasulat. Hindi sinabing upang iyong masunod ang lahat ng nakasulat, kundi lahat ng iyong desisyon, lahat ng iyong paraan, batay sa salita ng Diyos. Hindi ka gagawa ng anumang desisyon na labag sa salita ng Panginoon, o narinig mo sa payo ng iba, o nakita mo sa style ng mga makasanlibutan, o umuupo ka doon sa mga taong malakas mambusga sa Diyos. Mabuhay yun. Mapapahamak ka. Pero kung ika'y nakatanim sa salita ng Diyos, masusunod mo ang lahat ng nasusulat ayon sa nasusulat. Ang sabi diyan, upang iyong masunod ayon sa lahat ng nakasulat dito, sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginhawain ang iyong lakad at magtatamo ka ng tagumpay. Kaya sabi, kaya pagiginhawain ng Diyos, ikaw mismo ang iyong buhay. Wala kang konsyensya, wala kang pag-aalala, malinis ang budhi mo, wala kang kompromisong ginawa, wala kang kasalanan nakatago, wala kang mga secret sins dahil alam mong tapat kang nagbubulay at natutuwa sa salita ng Diyos. Pero ang masama, hindi gayon. Ang masama, maaaring Kristiyano ka, masama rin. Bakit? Ang sabi, verse four sa ating text, Psalms one four. Ang masama ay hindi gayon, kundi parang ipang itinataboy ng hangin kapag may problema. Ha? Kapag may problema, walang pirming isip, hindi kumakapit sa salita ng Diyos. Ang ugat niya, putol. Pagdating sa Diyos, ang ugat niya nakakapit sa makasanlibutang paraan.
Hindi gayon ang masama. Kaya ang masama ay hindi tatayo sa hukuman, ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan. Sapagkat ang lakad ng matuwid, ang Panginoon ang nakakaalam. Pero ang lakad ng masama, mapapapahamak. Mapapahamak siya dahil wala siyang pinanghawakang salita ng Diyos. Hindi siya nakatanim sa tabing agos ng salita. So, anong leksyon nakikita natin dito? Alam niyo, may dalawang klase ng buhay inilalatag ang chapter na ito ng Salmo. Dalawang uri ng buhay. Alin ang pipiliin mo? O nasaan ka rito? Ikaw ba yung buhay na parang ipa, na kapag may problema, nagwawala na, lumilipad-lipad na, kung saan-saan na pumupunta? O ikaw yung isang punong kahoy na nakatanim at nagbubunga sa lahat ng panahon? Anong buhay meron ka? Alam niyo, ang pagkakaiba ng buhay natin nakasalalay sa pagtingin natin at pagtanggap sa salita ng Diyos. Hindi tahimik ang konsensya mo dyan. Dahil kadalasan makikipagkompromiso ka kapag ka nabibitin ka na. Pag naalanganin ka, makikiayon ka na sa paraan ng sanlibutan, pandaraya, pagsisinungaling, lahat na ng klase. Pero ang matuwid hindi ganon. Marunong siyang tumanggi. At marunong siyang pumili kung anong kararapat-dapat sa kanyang kaluluwa. Kaya tulad siya ng isang puno na nakatanim at namumunga. Ito sabi ng Panginoon Kristo, Matthew chapter seven verse twenty-four, na kung ang sino mang nakikinig ng aking salita at isinasagawa ito, matutulad sa isang taong nagtanim ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Dumating man ang unos, dumating man ang bagyo, hindi ito babagsak. Hindi babagsak. Yan ang katangian ng isang taong matuwid. At lahat tayo bilang Kristiyano, pinagmaging matuwid tayo ng Diyos. Kaya dapat lang natin ipamuhay ang pagiging matuwid. Tayo manalangin.